Mga ka-idol, may breaking news tayo, pag-usapan natin. Babala lang po mga ka-idol dahil may pagkasensitibo ang video na ito. Na-warn lang kita. Ang barko ng B F A R noong July twenty-seven, twenty twenty-two ay hinaharas ng Chinese Coast Guard na may bow number na five three zero four. Ang misyon ng barko ng B F A R ay maghatid lang ng resupply sa ating teritoryo sa Ayungin Shoal, dyan sa B R P Sierra Madre, na ipinapanalo natin sa UNCLOS Arbitral Ruling twenty sixteen na ang Ayungin ay isa sa mga kilala na sakop ito sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. At alam nyo ba mga ka-idol na ang China ay isang miyembro sa UNCLOS pero hindi kinilala ang desisyon ng UNCLOS dahil sa kanilang nine dash line na wala itong basihan ayon yan sa UNCLOS. Dito natin makikita kung gaano ka-professional ang ginawa ng B F A R vessel sa radio challenge ng China. At dito rin makikita kung gaano sila ka-agresibo ang Chinese Coast Guard. Nagpakitang gilas pa sa kanilang machine gun na nakatutok daw sa barko ng B F A R. Ano ba ito? Isa ba itong professional ang ginagawa sa Chinese Coast Guard o isa itong barbaric? Nagbabantay sa hindi nila teritoryo na naka-award ito sa Pilipinas na dapat ito kinilalanin ang teritoryo sa atin dahil ang China ay miyembro na UNCLOS at ang UNCLOS ay nag-decide na na ang Ayungin Shoal ay isa lang ito sa parte sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Panoorin natin ang video na ito.
Your vessel has entered the sea area of Ren'aijiao under the jurisdiction of the People's Republic of China. Your actions here has se- severely infringed upon the marine rights and interests of China. We order you stop immediately. Stop all illegal activities and leave this sea area immediately. Over.
To China Coast Guard five three zero four. This is Philippine government vessel M V D A B F A R. Our purpose is to resupply food for our Filipino people in Ayungin Shoal. After the resupply of food, the vessel will leave peacefully. Over.
Oh my God.
China Coast Guard five three zero four. We solemnly warn you. You must stop the illegal operation in this sea area and change your course to east immediately. If you continue to disregard my warning, I will take necessary measures and you will take full responsibility for the consequence.
Ano sasabihin natin, sir?
Over.
Ayun, sa consequence.
<clears throat> Oo nga. Anong sasabihin natin?
Ano yun? Sige, mag-reply lang muna tayo din mamaya pag
Nung nakaraan, ganun din sabi nila.
Yun, nag-ano ng baril, oh.
Ito po.
Baril ba?
To China Coast Guard five three zero four, we are sailing within the Philippine Exclusive Economic Zone.
Ah, baril nga. Baril nga. Baril, hindi water cannon.
Oo nga, baril.
Pagkatapos sa insidente na yon ay nag-change course na lang ang B F A R vessel patungo sa Palawan. At dito natin makikita kung gaano kaagresibo ang Chinese Coast Guard sa Ayungin Shoal. At dito lang tayo magtatapos sa video na ito guys. Kung nagustuhan mo ang video na ito, hit mo na yung like button at comment kayo down below kung anong opinion nyo sa insidente na ito dahil ang opinion nyo ay importante talaga. At share na nyo ang video na ito guys. Maraming salamat po. Malaking tulong na talaga ito. At yung hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod ulit. Ito ang West Phil Post Military News.